Aries, kung may nadarama kang pag-ibig sa iyong nakita, ay gawin mong mapagsikapan na masabi sa kanya ang iyong damdamin para ang pagmamahal mo ay matumbasan niya na mas mainam ang nagsabi kaysa walang magagawa, at magpapasaya sa iyong pananaw sa buhay. Nagabay ng kalikasan, Aries, sa Jueteng sa umagang bola ay number twenty-one at number seventeen, sa tanghaling bola ay number twenty-three at number seven, at sa gabing bola ay number twenty-eight at number eleven. Taurus, kung may nadarama kang pag-ibig sa iyong nakita, ay gawin mong mapagsikapan na masabi sa kanya ang iyong damdamin para ang pagmamahal mo ay matumbasan niya na mas mainam ang nagsabi kaysa walang magagawa, at magpapasaya sa iyong pananaw sa buhay. Nagabay ng kalikasan, Taurus, sa Jueteng sa umagang bola ay number seventeen at number twenty-nine, sa tanghaling bola ay number eighteen at number five, at sa gabing bola ay number nineteen at number twenty-one. Gemini, kung may nadarama kang pag-ibig sa iyong nakita, ay gawin mong mapagsikapan na masabi sa kanya ang iyong damdamin para ang pagmamahal mo ay matumbasan niya na mas mainam ang nagsabi kaysa walang magagawa, at magpapasaya sa iyong pananaw sa buhay. Nagabay ng kalikasan, Gemini, sa Jueteng sa umagang bola ay number twenty-four at number thirteen, sa tanghaling bola ay number eighteen at number twenty-five, at sa gabing bola ay number twenty-four at number three. Cancer, kung may nadarama kang pag-ibig sa iyong nakita, ay gawin mong mapagsikapan na masabi sa kanya ang iyong damdamin para ang pagmamahal mo ay matumbasan niya na mas mainam ang nagsabi kaysa walang magagawa, at magpapasaya sa iyong pananaw sa buhay. Nagabay ng kalikasan, Cancer, sa Jueteng sa umagang bola ay number twenty-four at number seventeen, sa tanghaling bola ay number ten at number sixteen, at sa gabing bola ay number eleven at number twenty-four.
Leo, kung may nadarama kang pag-ibig sa iyong nakita, ay gawin mong mapagsikapan na masabi sa kanya ang iyong damdamin para ang pagmamahal mo ay matumbasan niya na mas mainam ang nagsabi kaysa walang magagawa, at magpapasaya sa iyong pananaw sa buhay, na gabay ng kalikasan. Leo, sa jueteng para sa umagang bola ay number fourteen at number twenty-five, sa tanghaling bola ay number two at number thirteen, at sa gabing bola ay number ten at number nineteen. Virgo, kung may nadarama kang pag-ibig sa iyong nakita, ay gawin mong mapagsikapan na masabi sa kanya ang iyong damdamin para ang pagmamahal mo ay matumbasan niya na mas mainam ang nagsabi kaysa walang magagawa, at magpapasaya sa iyong pananaw sa buhay, na gabay ng kalikasan. Virgo, sa jueteng sa umagang bola ay number nineteen at number eleven, sa tanghaling bola ay number twenty-two at number thirteen, at sa gabing bola ay number eighteen at number twenty-three.
Libra, kung may nadarama kang pag-ibig sa iyong nakita, ay gawin mong mapagsikapan na masabi sa kanya ang iyong damdamin para ang pagmamahal mo ay matumbasan niya na mas mainam ang nagsabi kaysa walang magagawa, at magpapasaya sa iyong pananaw sa buhay, na gabay ng kalikasan. Libra, sa jueteng, sa umagang bola ay number fourteen at number six, sa tanghaling bola ay number fourteen at number twenty-three, at sa gabing bola ay number nineteen at number twenty. Scorpio, kung may nadarama kang pag-ibig sa iyong nakita, ay gawin mong mapagsikapan na masabi sa kanya ang iyong damdamin para ang pagmamahal mo ay matumbasan niya na mas mainam ang nagsabi kaysa walang magagawa, at magpapasaya sa iyong pananaw sa buhay, na gabay ng kalikasan. Scorpio, sa jueteng sa umagang bola ay number eleven at number fourteen, sa tanghaling bola ay number twenty-nine at number seventeen, at sa gabing bola ay number thirteen at number twenty-nine. Sagittarius, kung may nadarama kang pag-ibig sa iyong nakita, ay gawin mong mapagsikapan na masabi sa kanya ang iyong damdamin para ang pagmamahal mo ay matumbasan niya na mas mainam ang nagsabi kaysa walang magagawa, at magpapasaya sa iyong pananaw sa buhay, na gabay ng kalikasan. Sagittarius, sa jueteng sa umagang bola ay number twenty-four at number fifteen, sa tanghaling bola ay number four at number seventeen, at sa gabing bola ay number twenty-two at number thirteen.
Capricorn, kung may nadarama kang pag-ibig sa iyong nakita, ay gawin mong mapagsikapan na masabi sa kanya ang iyong damdamin para ang pagmamahal mo ay matumbasan niya na mas mainam ang nagsabi kaysa walang magagawa, at magpapasaya sa iyong pananaw sa buhay, na gabay ng kalikasan. Capricorn, sa Jueteng sa umagang bola ay number twenty-six at number fifteen, sa tanghaling bola ay number twenty-seven at number fourteen, at sa gabing bola ay number twenty-one at number twenty-four. Aquarius, kung may nadarama kang pag-ibig sa iyong nakita, ay gawin mong mapagsikapan na masabi sa kanya ang iyong damdamin para ang pagmamahal mo ay matumbasan niya na mas mainam ang nagsabi kaysa walang magagawa, at magpapasaya sa iyong pananaw sa buhay, na gabay ng kalikasan. Aquarius, sa Jueteng sa umagang bola ay number seventeen at number fourteen, sa tanghaling bola ay number twelve to number nineteen, at sa gabing bola ay number twenty-one at number ten. Pisces, kung may nadarama kang pag-ibig sa iyong nakita, ay gawin mong mapagsikapan na masabi sa kanya ang iyong damdamin para ang pagmamahal mo ay matumbasan niya na mas mainam ang nagsabi kaysa walang magagawa, at magpapasaya sa iyong pananaw sa buhay, na gabay ng kalikasan. Pisces, sa Jueteng, sa umagang bola ay number fifteen at number seventeen, sa tanghaling bola ay number twenty-one at number fifteen at sa gabing bola ay number eleven at number twenty-four.